Kumusta mga brad? Pag-usapan natin ang pagtama ng tunguska meteoroid sa ating daigdig noong 1908 na itinala bilang pinakamalakas na asteroid na tumama sa ating mundo sa buong kasaysayan. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Ang hurricane, tsunami at lindol ay pare-parehas na itinuturing na natural disaster na nangyari sa ating mundo every now and then. Malamang marami sa inyo ang hindi aware sa madalas na pagpasok ng asteroid dito sa ating daigdig. Actually, malalaking mga bato ito mula sa kalawakan na pumapasok sa loob ng ating atmosphere. Kaya nga pag tumitingala tayo sa kalangitan, lalo na paggabi, minsan nakakita tayo ng tinatawag na shooting star. Madalas grupo pa ito na tinatawag na meteor shower o meteor rain. Pero bago ang lahat, ano nga ba muna ang pagkakaiba ng asteroid, meteor, meteoroid at comet? Ang asteroid ay matatagpuan sa labas ng ating planeta. Binubuo ito ng bato at iba't ibang metals tulad ng nickel, iron, gold, platinum at iba pa. Kaya di ba kung naalala niyo yung nakaraang kong video, gustong gusto ni Elon Musk na magmina ng ginto sa asteroid. Ang asteroid ay mas maliit kaysa sa ating mundo, pero mas malaki naman siya sa meteoroid. Ang meteoroid naman, ito yung kapiraso lang o tipak ng asteroid o ng comet. Ang comet naman ay binubuo ng pinagsama-samang ice, rock at dust na coated ng dark organic material. Ang kakaiba naman dito ay nagre-release ito ng gas. Kapag nakapasok ang comet, asteroid o meteoroid sa ating atmosphere dahil sa friction, pressure at chemical interactions ng mga atmospheric gases, naging dahilan nito ng pagliyab at pag-radiate ng energy. Once na nagliyab ang object na ito, naging fireball ito na tinatawag na meteor. Ang iba naman ay tinatawag itong shooting star o falling star. Madalas hindi na ito umaabot sa ground dahil sa ere pa lang nalulusaw na ito. Pero minsan, umaabot pa ito o tumatama sa lupa. Kaya kapag ang isang meteor ay nakasurvive ang tipak nito hanggang sa ground, ito na yung tinatawag na meteorite.
Anyway, balik tayo sa kwento. Noong 2013, isang meteorite ang bumagsak mula sa kalawakan. 20 meters ang lapad nito na may bigat na 13,000 tons. Yan yung mismong description ng meteorite na bumagsak sa lupain ng Russia. Ang object na ito ay tinawag na Chelyabinsk asteroid. Ang impact nito ay 30 times na mas malakas kaysa sa ibinagsak na Hiroshima atomic bomb. Libo-libong mga gusali sa loob ng 6 na iba't ibang syudad ng Russia ang napinsala. Libo-libong katao rin ang sugatan sa nangyaring ito. Gayunpaman, wala naman ni isang nasawi rito. Halos nasa $33 million na halaga ng ari-arian ang nawasak. Itinataya na ang pangyayaring ito ay nagaganap every 60 years. Pero alam nyo ba na yung bumagsak sa Russia na Chelyabinsk asteroid ay hindi pa yan yung pinakamalaki at pinakamalakas na meteor na bumagsak sa ating daigdig? Dahil ilang siglo nang nakararaan, meron nang bumagsak na mas malaki at ito ang tinatawag na Tunguska meteoroid. Isa ito sa pinakamalaking object na tumama sa ating daigdig. Nangyari ito noong June 30, 1908. Isa itong napakalaking bato na bumagsak at tumama sa lupain malapit sa Tunguska River. Ito ang dahilan kung bakit ito tinawag na Tunguska Meteoroid. Ang lugar na ito ay isang remote area na kagubatan ng Siberia na sakop pa noon ng Russian Empire. Ang meteor ay bumagsak sa bilis na 27 kilometers per second at bumagsak ito sa lakas na 12 megatons. Ito ang kauna-unang naitala na pinakamalakas na pagsabog sa kasaysayan. Nahigitan lang ang lakas ng pagsabog nito noong 1954 nung nagkaroon ng isinagawang nuclear test ang United States sa Bikini Atoll na matatagpuan sa Marshall Islands, kung napanood niyo yung video ko tungkol dyan dati. Sa pagbagsak ng Tunguska meteoroid, 80 million na puno ang na-wipe out sa palibot na area. Dahil sa lakas ng shockwave nito, nagkaroon ng paglindol at napadapa ang lahat ng mga tao na inabot ng shockwave. At lahat ng bintana ng mga tahanan at mga gusali that time ay nabasag lahat na umabot ng daang kilometro mula sa pinangyarihang lugar. Kung ang Hiroshima atomic bomb ay nag-detonate ng 500 meters sa ibabaw ng surface ng syudad at ang energy na inilabas nito ay sumira ng halos 63% ng lahat ng gusali sa lugar, ang Tunguska meteoroid naman ay nag-detonate ng 5 to 10 kilometers sa ibabaw ng surface ng Siberia.
Kung ang Chelyabinsk asteroid na tumama sa Russia noong 2013 ay 30 times na mas malakas kaysa sa Hiroshima atomic bomb, ang pagsabog naman ng Tunguska meteoroid ay 300 times ang power nito kumpara sa ibinuga ng Hiroshima. Habang bumabagsak ito, sobrang nakakasilaw ito na parang araw. Ayon sa mga eksperto, kung titignan ang liwanag nito ng matagal, ay maaari mo itong ikabulag. Sa lugar ng Tunguska, lahat ng puno sa palibot na lugar ay nagliyab. Hindi lang yon, dahil lumikha pa ito na sobrang init na singaw ng hangin dulot ng shockwave. Sobrang layo ang inabot ng radiation nito mula sa epicenter nito. Kaya kung isipin, paano kung mangyari itong muli sa panahon na sobrang dami ng populasyon sa mundo at saktong tumama pa ito sa matataong syudad? Dahil ang pagtama ng asteroid sa ating daigdig ay itinuturing na natural disaster dahil walang sino man ang kayang makapag-predict kung kailan ito tatama, kung gaano kalaki, at kung gaano karami. Ang petsa kung kailan bumagsak ang Tunguska Meteor ay kinikilala ng buong mundo ngayon bilang International Asteroid Day. Ito ay tuwing sumasapit ang June 30. Ang araw na ito ay kinikilala upang patuloy na makapaghatid ng awareness hanggang sa mga susunod na henerasyon na anytime maaaring maulit ang ganitong banta ng pagtama ng malalaking asteroid sa ating daigdig. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan na ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.